Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ikalimamput dalawang kabanata ng Barya-barya at Papel-papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga baryang aking binili mula sa lungsod ng Makati sa halagang limampung piso, Maynila, dalawamput limang piso, at sa Pasay sa halagang isandaan at limampung piso na mayroong kabuuang halaga ng dalawandaan at dalawamput limang piso. Aking itong binili noong ikasampu ng Mayo taong dalawang libo't dalawamput tatlo. Bago muna ito, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Una sa lahat, galing ng Silangang Asya, Timog Korea. Makikita sa harapan ng pagoda ng Dabotap, gayon din ang denominasyon nito sa wikang Koreano at pangalan ng Bangko Sentral nito sa wikang Koreano. Sa likuran, makikita naman natin ang pangalan nito sa Ingles. Taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't siyam. Sampung won ang denominasyon nito. Patungo naman tayo ng Pasipiko, Polynesian Frances. Makikita sa harapan ng nakaupong babae na mayroong hawak na tangway. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't dalawa. Sa likuran, makikita naman natin ng puno ng niyog, mga bulaklak at mga bangka na mayroong denominasyong limang prangko. Sa Australia, ito, makikita sa harapan ng larawan ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong labing siyam pitumpu't pito. Sa likuran, makikita naman natin ng isang hayop na ito, lyrebird, lyrebird, naalala ko pa, na mayroong denominasyong sampung sentimo. Galing naman muli ito ng Australia. Makikita naman sa harapan ng ikatlong larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong labing siyam walumpu't lima. Sa likuran, makikita naman natin ang limang kangaroo na bumubuo sa Mob of Blues na mayroong denominasyong isang dolyar. Ang nag-iisang barya ng lungsod na Maynila, ito, makikita sa harapan ang sagisag ng Czechoslovakia, gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam walumpu't apat. Sa likuran, makikita naman natin na kahalintulad din ng mga tawag dito kagamitan pang konstruksyon na mayroong denominasyong limang korona.
Ito naman galing ng lungsod ng Pasay. Makikita sa harapan ng nakaupong lalaki na tabi nito ang Bulkan Mayon. Ito ay mayroong denominasyong isang sentimo. Galing ito ng Pilipinas. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Estados Unidos na nagpapakita na dating kolonya ng Estados Unidos ang Pilipinas. Ito ay gawa noong taong labing siyam tatlumpu't apat. Ngayon, patungo naman tayo ng Silangang Asya. China. Makikita sa harapan ng sagisag ng China, gayon din ang pangalan ng Bangko Sentral nito sa Mandarin at sa Pinyin. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't walo. Sa likuran, makikita naman natin ang bulaklak ng peony na mayroong denominasyong isang yaw. Isang yaw. Dito, makikita naman sa harapan ang bulaklak ng lotus. Gayon din ang pangalan ng Bangko Sentral nito sa Pinyin. Sa likuran, makikita naman natin ang denominasyon nito na limang diyaw. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing pito. Sa panibago nilang barya, makikita naman natin sa harapan ng isang uri ng bulaklak na ito na kahalintulad din ng hugis ng palay. Sa likuran, makikita naman natin ang denominasyon pa rin na isang diyaw. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing siyam. Sa gitnang silangan, Bahrain, makikita sa harapan ng puno ng palmera. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing lima o Hijri labing apat tatlumpu't anim. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong ito na mayroong denominasyong limang fils. Galing muli ito ng Bahrain. Makikita naman muli sa harapan ng puno ng palmera. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing pito o Hijri labing apat tatlumpu't walo. Sa likuran, limang fils. Dito naman patungo naman tayo ng Timog Amerika at ito ang Brazil. Makikita sa harapan ang isang ibon na nagpapakita sa ikadalawamput limang taon ng Real, kasalukuyang Real ng Brazil na isinagawa pa noong taong labing siyam siyamnapu't apat. Ipinagdiwang noong taong dalawang libo't labing siyam ang ikadalawamput limang anibersaryo nito. Sa likuran, makikita naman natin ang nakaestilong watawat ng Brazil na mayroong denominasyong isang real. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing siyam. Sa Timog Silangang Asya naman, Brunei. Makikita sa harapan ng kasalukuyang sultan ng Brunei na si Haji Hassanal Bolkiah.
Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong ito na mayroong denominasyong dalawampung sen. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't walo. Dito naman, Europa, patungo ng Europa, Espanya. Makikita naman sa harapan ng larawan ng mukha ng isang manunulat na si Miguel Cervantes. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing walo. Mayroong markang M, gawa sa Madrid. Sa likuran, makikita naman natin ang buong mapa ng Europa na mayroong denominasyong dalawampung sentimo de euro. Galing naman ito ng Timog Asya, India. Makikita sa harapan ng sagisag ng India, gayon din ng pangalan ng bansang ito sa mga wikang Hindi at Ingles. Sa likuran, makikita naman natin ang bulaklak na ito, bulaklak ng lotus yata sa kaliwa't kanang bahagi ng barya na mayroong denominasyong dalawang rupiya. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing dalawa. Mayroong markang diamante gawa sa Mumbai. Tayo ay bumalik na sa Australia. Makikita naman sa harapan ng ikaapat na larawan ng dating Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't dalawa. Sa likuran, Lybarde, sampung sentimo. Galing muli ito ng Australia. Reyna Elizabeth ng Ikalawa, taong dalawang libo't pito. Sa likuran, Lybarde, sampung sentimo. At ang pinakahuli, Malaysia. Makikita sa harapan ang gusali ng Bank Negara Malaysia o Bangko Estado ng Malaysia. Sa likuran, bulaklak sa kaliwa't kanang bahagi ng barya, dalawampung sen. Ito ay gawa noong taong labing siyam walumpu't walo. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga barya nandito sa aking koleksyon. Dito na lahat ng mga baryang aking binili sa mga lungsod ng Makati, Maynila at Pasay. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang isang real ng Brazil, limang prangko ng Polynesian Pranses at limang koron ng Czechoslovakia. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking binili doon. Magkita muli tayo sa ikalimamput tatlong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.